Hello po, good morning po sa inyo lahat. Bali, meron po tayong mga butihing sponsor na nagpadala po sa akin. Yun po ay para po kay Tiya Lyn, para kay Jojo, para po sa kanilang pagpapagamot. Thank you so much po kay Sir Marshall. Bali siya po ay nagpa-GCash ng two K para po kay Jojo at two K para po kay Tiya Lyn. And thank you so much din po sa mag-asawang nasa San Diego na ayaw pong magpabanggit ng kanyang pangalan. Pero sila po ay taga Zambales din. Nagpadala po ng two hundred dollars. Yung po one hundred ay para po kay Teo at yung one hundred po ay para po sa amin, sa aking mga anak at kay Bossing. At yan, ako po ay may listahan, <laughs> may kodigo. Ah, thank you so much din po kay Sir Kit. Bali siya po ay nagpadala para kay Teo ng three K at two K para po dun sa anak po ni Uday. Kaya lang po ay hindi ko pa po madala kay Uday dahil siya po ay nasa Masanga. Medyo malayo po iyon. Pero pagdating po niya ay ibibigay po natin kay Uday. Ayan, thank you so much po, Sir Kit. <clears throat> Ah, thank you so much din po kay Ma'am Gloria. Bali siya po ay nagpadala po ng four K para po kay Teo. Yun po ay advance birthday gift po niya para po kay Teo. At one K para po kay Dapo. Yun naman po ay naibigay ko na rin po kay Dapo noon pong kami ay kumain sa Lakis. Yan. At may yung iba pa pong sobrang pera ay para daw po sa amin ni Bossing. At yun naman po ay uh, gaga, ilalaan po namin ni Bossing para po sa aming pagpapacheck up. Yan. Thank you so much po, Ma'am Gloria. At meron pa pong nagpadala from Texas. Bali, ayaw niya pong magpabanggit ng kanyang pangalan. Uh, seven K para po kay Tiya Lyn at three K para po kay Jojo. Meron pong putal, yun daw po ay kay Bossing. At thank you so much po kay Ma'am Conrad at Ma'am Marites. Bali, sila po ay nagpadala ng five K para po kay Tiya Lyn. Ayan, maraming maraming salamat po sa aming mga butihing sponsor na nagpapadala po ng kanilang tulong para po kay Tiya Lyn at saka po kay Jojo. Ah, yun po ay talagang napakalaking tulong na po sa kanilang pagpapagamot. Salamat din po sa mga nagpa-birthday po para po kay Teo. Ah, thank you rin po sa mga butal na para naman po kay Bossing, para po meron po siyang panggasolina. Ayan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo at uh, mag-iingat po tayo lagi. God bless po. Update po dito po sa ginagawang kwarto po ni Dayan. Nilalagyan na po ni Tilat sa taas ng porma. Para nga po yan sa biga. Ah. Yan, at dito muna po tayo kana Jojo. Nasaan si Adjaw?
Ang balita kay Tilat.
Ay, iabot ko lang sa iyo ito ah. Ito ay tricky. Ayaw magpabanggit ng kanyang pangalan.
Ay, papasalamat na lang po ako.
Pandagdag mo daw sa iyong pagpapagamot.
Ah, thank you po. Salamat po. At ito po yung kakailangan ko sa ano, sa ano, sa seven at ako doon magpapaturok ng ano, tawag doon, ng I V iron at bababa po yung aking hemoglobin.
Yan ay... Mm, siya ay ano ah, from Texas.
Salamat po.
Ayaw lang magpabanggit.
Thank you. Salamat. Sobrang laki tulong po sa akin ito.
Thank you po.
Thank you po.
Ah.
Ano ba tayo? Pagkakataon tayo. Ano ito?
Ah, yung ibabaw yung ano, walang kahoy.
Ang hari niya, ano ah. Super na mo. Kakain ko naman.
Ayan po. Ah. At nailagay na po ni Tilat yung pamorma. At si Jojo po ang tagahawak. Ano Jojo, kaya pa diyan.
Kaya ko naman, kaya. Kaya ko lang.
<laughs> Tagatuon.
Kaya, kala yung init ang init.
Para maitali po ni Tilat yung ano ah, yung pamorma. Pagbubuhos na yan Tilat ay kasabay na rin itong flooring dito ah, eh, sa harap ng mga tita.
Pag kaya daw.
Para dito ay ano ah, maganda na rin tingnan. Ayan guys, update po dito. Naghahalo na po ng semento si Nabal at saka po si Adjaw.
Mamaya, pagkatapos.
Ngayon po pala ang gagawin nila ay ito nga po ah, saka ito ah. Ang kanilang bubuhusan na po ng semento. Itong biga po. Tapos itong kabilang side po ah, ay bukas na daw po iyon. Gawa ng gagamitin din pong pamorma ay iyan pong, yan pong nasa may kay Tilat ah. Ay bukas po ay matigas na. Kaya tatanggalin na po bukas. At ipoporma naman po doon sa kabila. Ah. Para tipid po ang ano ah. Ang plywood. Ah. Isang plywood lang po yung binili.
Pwede mo na. Para dito, para dito kabilang dulo pa.
Ano na, ano, kasi
Unti-unti lang po matatapos din itong kay Dayang kwarto. Sana po ay huwag kayong mag-skip ng ads para tuloy-tuloy po ang pagpapagawa po natin na ito.
Hmm?
Hindi nga lang po madalas sila ditong magtrabaho. Gawa nga po ng sitilat ay may trabaho pong iba pag minsan. Kaya kung kailan po siya pre ay saka po ito itinutuloy.
Walang ibihan na.
Ilang semento ang kailangan tilat sa pag uh, papalitada dito?
At
Sa tansya mo?
ah, mga
Loob at labas.
palagyan na itong loob ay lima. Ganun din yung labas.
Hindi mga sampu.
Hmm.
Doon, nalulusot din ako kanina yung ano. Ano, doon ka na ano.
Ayan baga adyaw ay ano ay sasarado pa o hindi na?
Ay.
Yung isang bintana.
Wag na daw ay.
Huwag na. Ay, sige.
Diyo pa niya mo ng pakong dalawang
Ako ano?
Bisin po ipapasarado daw ni Adyaw yung isang bintana ay wag na daw po.
maliit.
Ang maliit.
Hmm.
Patis!
Ay, gusto na.
Natulo. Ah.
Malambot nga. Meron na. May tubig. Oh.
Alam mo, sa ito na pare.
Dati at dala mo ang.
Ang dagdagan mo kami.
Ilan? Isang tiba.
Hindi.
Much, much, much later.
Ayan, update po ulit dito po sa bahay ni Adyaw. Tapos na nga pong buhusan yung biga doon po sa, dito po ah, sa harap, yung dalawang side. At ngayon naman po ay sila ay naghahalo pa, naghahalo pa rin po ng semento at puploringan na po ito ah. Pinakang terrace po nila. Bali ito pong dulo ay tinira laang. At ito po'y babaunan pa ng haligi. Hani tilat.
Hmm.
Hani. Kaya hindi muna po idadamay itong bed sa dulo. Ah, yan naman po'y madali laang uling sementuhan. Bayan po si Bal ang siyang naghahalo ng semento at nagpapala.
Iurong ninyo ito ah, para kay Luag diyan sa may pinto. Ayan. Bali, ang pagkaka-flooring po dito sa terrace po ni Nadyaw ay mas mababa po dun sa flooring sa kanilang salas.
Ay mo. Sige, ibaba mo na, ibaba mo na. Ibaba mo na sa papa doon, sa kwarto. Bawang basag. Napapuno. Hindi kaya kailangan halo.
Wala akong sinabi ko ulit.
Ulang.
May halo pa. Ayan guys, bali na dito na po kami ni Bossing sa Kanamador. At wala daw po si nanay, may pinuntahan. Dito tayo sa kabila, Kanakabeshi. Kanakabeshi store po tayo. Hello, Bobby! Oh, may dala akong ano, Star Apple. O, kaya magmerienda.
Daming Star Apple.
Oo. Hinog na lahat ito.
Oh, <laughs> saan galing?
Bobby, binili namin sa daan.
Oo. Hello. Say hello, Tita Amy.
Ha, si Andres.
Tulog pa. Saka si Daddy tulog din.
Ah.
Say hello, Bobby.
Bobby! <laughs> Ba't di natutulog si Bobby?
Tita!
Ha?
Nakagising. Eh, Bobby. <laughs>
<laughs> May upuan ka pa, Janet.
Aba, ay naga.
Hayaan mo na.
Ay, natin sa amin tulo.
Hayaan mo na.
Kumusta ang pakiramdam mo po, Tiya?
Ay, na ay ako ng lalambot.
Chismis pa ako dito.
Okay, galing
Kanina yun nung ikay padating ay ako'y nakatalikod ay di ko'y naimik eh. Para lang bagang walang sakit si Tiya, yun ang na-imagine ko.
Ay,
Gawa ng pag yung boses mo ang aking pag-aano ay para ka lang walang ano, wag lang akong lilingon at doon ko makikita nga ikaw.
Huwag na makikita yung katawan.
<laughs>
oo.
Aba, di ba nga sabi gawin natin normal yung ating pang-araw-araw, yung buhay.
Mm-mm.
Eh, pagka isipin ko yung ako may masakit, ako nalulungkot.
Ay, sino nagpadala?
Ah, meron uling gustong magpahatid ng tulong kay Tiya. Ito ay two K galing kay Sir Marshall.
Oh, salamat po at kahit hindi na ako ito nagpapagamot ay may biyaya pang nadating sa akin.
Abay, o, pambili mo ng gatas. Bili mo nini ng insure.
Ay, pauwi daw yun sa mga Huwebes eh.
Yung mahal, dalawang libo mahigit tayo na may nakakalakas.
At bukod kay Sir Marshall ay may nagpadala ng limang libo. Ito, ito ay galing kay Sir Conrad at Ma'am Marites ng Texas.
Salamat po sa inyo at talagang habang nahingi may pag-asa.
Ay, salamat po.
Mm.
Oo.
Tapos bukod doon ay merong isa pang ayaw namang magpabanggit ng kanyang pangalan, pero siya ay taga Texas din. seven K para po sa inyo,
Wow.
Salamat po.
Tiya.
Napakalaki pong tulong sa akin ito. Ang talagang ako busog.
Oh, basta bili mo ng masasarap.
Oo.
Ayaw kumain si tatay ngayon na hindi ka kasabay. Tinatanong ko alam.
Yoho!
Sabi ko, ano naman anak, at sinabi ko nung kami nakadating at tinatanong din ako.
Ah.
Ay, pag tinatanong daw niya, sagot ay mamaya. Ay, sabi ko, huwag mo alalahanin pagkakagutom, ay ako kinakain ko yung prutas.
Oo.
Mm-mm.
At nadungat ako kay kapapagkain.
Magkain ka ng prutas.
Sabi ko,
Kumbaga may si Tiyo, gusto kasabay ka ngayon sa pagkain, ha?
Oo.
oo.
Ay, ah.
Dati kami, pag
Kasab ayaw din, lalo pag may ano eh, nakaingi eh.
Dati magagalitin, ha? <laughs>
ako po'y nagpapasalamat at bagamat uh, ganito ang aking pakiramdam ay marami ang natulong sa akin sa pinansyal. At eh, ito nga po, ito'y talagang inilalaan ko sa pagkain. Bagamat paunti-unti na po lang ang kain ko, ay eh, pagkakaisip ko po talagang ako'y nakain.
Oo, sa iyong sarili. Oo, basta't maya't maya pagkaka...
Ako'y nagpapasalamat din sa ating yung sa mga tumutulong. Maraming salamat po at hindi ko na po poproblemahin yung pambili ng kahit prutas man laang ng nanay ko. Maraming maraming salamat po. Yan lang po at sana po ay gabayan kayo ng Panginoon sa inyong mga pang-araw-araw para laging malakas. Yun lang po.
Ayan, salamat po sa lahat po ng mga nagbigay po at uh, nagbahagi po ng kanilang tulong para po kay Tia.
Salamat po.
God bless po sa inyo lahat.
Sige po.
And kami ay
May meeting. <laughs>
ano, kumbaga may surprise na biglang dumating dito, hindi alam ni Adjaw.
Biglang, biglang bumisita.
Ikaw na, Mami, magkwento.
Ayan, may nag-email sa atin si Ate Pinky. Bale, siya ay nagpadala ng ten thousand, pero yung iba ay binigay natin kay Tiya Lyn, five K, kay Mama Sonia, one K. At eto daw, three K ay para kay Jojo sa kanyang dialysis.
Thank you po. Salamat po.
Ayan. At tig five hundred si um, Dustin at saka si Gio.
Gio, yeah.
Salamat
Thank you po.
Oh,
po.
Salamat po.
narinig, narinig din. <laughs> Sa mama ibibigay, ha? Sa mama.
Um, Ate Pinky, yan.
Salamat po, Ate Pinky.
Salamat po, Ate Pinky.
Yes, God bless you more and more.
God bless po.
Ah,
Salamat po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat.
ako naman po ay noong nalaman kong papunta rito si Naway, tayo ko'y nakisabay na. At meron ding nagpadala sa kay Jojo.
Yeah.
Ito naman ay galing kay Sir Marshall.
Wow!
Ito ay dalawang libo.
Thank you po.
Pangdagdag din sa pagdadialysis ni Jojo.
Sobrang laking tulong po ito para sa akin. Paluwas po ako ng siyete. Pabili ko po ito ng gamot. Thank you po.
Wow.
Yeah, God
Salamat po.
God bless.
bless.
Salamat po ulit.
Thank you po.
God bless po sa inyo.
Salamat po. Ah,
Mm-hmm.
Salamat po.
Salamat po, Ate Pinky at
Yes.
Salamat po.
Sir Marshall.
Sir Marshall, thank you po.
thank you po.
God bless po.
Ah, at Ate Pinky at Sir Marshall.
God bless po.
Salamat po.
Ingat ka lagi, Jojo, sa iyong pagluwas-luwas.
Okay po. Salamat po.
At sana ikaw ay Patuloy na magdasal lang para sa iyong paggaling.
Araw po. Thank you po.
Paggaling at palakasin pa para sa iyong mga anak.
Ah.
Dahil ikaw ang head of this family, kaya dapat lakasan mo.
Salamat po.
Ah.
Salamat po.
Yan, ang iyong tatagan.
Salamat po.
Thank you.
Ate Jan, salamat. Kuya White.
<laughs> Kaya Ate Pinky, kami, kami ay ginamit lamang.
<laughs> At Ate Ini, salamat din. Ah.
Ha? Pero salamat kay Ate Pinky at na, nagtitiwala sa amin.
Oo, salamat din po kay Ate Ini.
Yan. Salamat po.
Salamat po muli.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you, Lord.
At ibibigay ko na po kay Teo yung mga nagpadala sa akin ng pa-birthday. Ito Milot ay three K galing
Wow.
Wow.
kay Circuit.
Wow, thank you so much po, Sir Kit, sa pa-birthday po ninyo kay Teo.
Circuit. Thank you so much po.
Tapos,
Thank you so much po.
tapos ay ito ay galing kay Ma'am Gloria. Ito ay four K.
Wow.
Wow, thank you so much po, Ma'am Gloria, sa pa-birthday po ninyo kay Teo.
<laughs> Thank you so much po sa pa-birthday po kay Teo.
At meron ding nagpadala pa sa akin. Siya daw ay, sila daw ay taga Zambales, kababayan ni
Oh.
Wow.
Val. Ito daw ay matagal nang gusto magpadala sana sa inyo nung nasa Zambales pa kayo.
<laughs> Mm.
Opo.
Sila ay, sila ay nasa San Diego.
Opo.
San Diego, California siguro iyon. Ay nagpadala kay Teo ng five K.
Um, thank you po.
Wow, thank you so much po from Zambales, San
Oh, wow.
Mm, ayaw magpabanggit ng
Diego. Opo.
Thank you po.
pangalan.
Parang mala...
Maraming maraming salamat po.
Mm-mm. Marami na po agad nagpa-birthday kay Teo. Maraming maraming salamat po.
Mm.
Yung iba ay, yung iba pong mga nagbibigay po kay Teo ay inililist, inililista ko po.
<laughs>
Gawa
Ayun.
Opo.
ng baka po malimutan ko, honey.
Mm. At yun po ay babanggitin ni Milot sa
Para sa birthday po ni Teo.
oo, pag-open ng mga gift ni Teo, honey.
Mm. Daming nagpa-birthday na kay Teo.
Yan.
Ito po ilalagay po namin sa kanyang savings.
Wow.
Thank you so much po. At talaga pong yung pera ni Teo ay naiipon laang. Oh, Teo, wow, dami agad nagpa-birthday. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much po.
Sana po ay marami pa pong blessing po ang dumating po sa inyo. Wow, wala lang pong kalam-alam si
Wow. Thank you na, Bibi. Mag-thank you na.
Pugihan mo muna, Teo.
Teo.
Pugihan mo muna.
Pagyan mo daw na ayo. Hooray!
Pugi.
Hooray daw.
Hooray!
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 Yak, wala sa mood.
Aba, wala na. Antok.
Hooray!
<laughs> Wala sa mood.
Naantok na.
Kantahan mo.
Patingin nga po mama ng listahan.
La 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 la.
Hooray!
The wheels on the bus go round and round,
Round and round.
Round and round.
round and... Patingin nga po. Round and round.
Oh, marunong mag-roll.
Baby shark.
<laughs> Yay! Yay!